Hello mga ka-Chocopam! Ito nga po pala ang kaganapan kanina.
11
7:30 nga po pala ang oras ng kanilang tanghalian.
Kaya
Kaya eto si Sneaker, sobrang excited nung makitang daladala ko na ang kanyang pagkain.
sobrang
Sobrang magana nga po pala siyang kumain kahit iyan po ay dog food laang na binabad sa tubig. Nakakatuwa nga po kasi nga buhat nang siya'y dumating dito sa amin ay hindi talaga nagbabago yung gana niya.
Lalo
Lalo pang gumana siya sa pagkain kasi nga dito ay nagbabitamins din siya.
At
Tingnan nyo naman, ang laki-laki na niya. Nung makuha ko nga po pala siya ay 0.75 lang ang timbang niya.
Ngayon
Ngayon po ay nasa 2 kilo na.
At
Ayan nga po, ang bilis-bilis niyang kumain at talagang focus na focus lang siya. At habang ang kumakain itong si Sneakers ay may nag-iingay na rin mga baby doggy.
At
Yun na yung anak ni Milka. Eto nga po pala yung dalawa at humihingi na rin sila ng pagkain sa akin. Alam na alam talaga nila ang oras ng kanilang kain. At ayan nga po, lalong gumulo nung makitang daladala ko na ang kanilang pagkain. Sinanay ko nga po pala sila na solo-solo sa pagkain para naman pag narihome sila ay hindi sila manibago.
Tingnan
Tingnan nyo naman kung gaano sila kagagaling kumain.
Talagang
Talagang matutuwa sa kanila ang kanilang magiging bagong family. Hinding hindi sila mahihirapan pakainin ang mga baby dogging ito.
Dog
Food at babad laang sa tubig ang mga pagkain nila, pero ayan nga po at ganadong ganado nga sila.
Mahirap
Hirap din naman po kasing sanayin ang ating mga fur baby na kung ano-anong toppings ang inilalagay sa pagkain kasi doon nga po nagsisimula ang pagiging picky eater.
Kaya
Kami ganyan lang po talaga ang ibinibigay namin sa kanila.
At
Tingnan nyo naman kung gaano sila kalulusog. At ayan nga po, binalikan ko nga itong si Sneakers at aba, ubos na nga yung kanyang pagkain. At mukhang bitin pa nga siya sa kanyang pagkain. Hindi na naman kasi pwedeng bigyan at baka naman siya masobrahan. Grabe naman tong si Sneakers, kakakain-kain lang, talon na agad ng talon. Nang balikan ko nga itong dalawa ay iyan, may mga nakapalibot na at nag-aabang ng kanilang tira. Ay naku, wala naman silang ititira dyan kasi talagang ubos na ubos din niya ng dalawa.
Iyang
Si Tita KitKat ay talagang sanay na sanay iyang mag-abang ng tira-tirang pagkain.
Siya
Kasi ang taga-ubos ng mga pagkain ng mga baby doggy nung babago pa ang mga itong nagkakainan. Pero ngayon ay wala na talaga siyang masasaid at kita nyo naman talagang ubos na ubos ng dalawa ang kanilang kainan. At ayan, nakatapos na silang kumain.
Na ang aming si Sneakers, busog na. Hoy, oh, busog na rin kayo ah. Lilinisan pala ng uso ah, hindi pala nalinisan. Ah, itong dalawa ah. Busog na ang aking mga baby dog. Oh, ano pang gusto? Ha, ano pang gusto? Nakakain na? Oh, ano pang gusto? Oh, sige, bubuksan ko. Yan, ay, wala lalabas. <laughs> Oy, ay naman, ang gaganda naman ng aking mga baby. Oh, lilinisan ng uso.
Dahil kumain, punasan natin ng tissue. Pupunasan ng tissue. Punasan. O, huwag kukunin ng tissue. Pinupunasan ko ng uso nyo. Basa. Basa. Dini, dini. Oh, naku. Ang babait naman ng aking mga baby. Oh, ang babait naman. Kasi, oh, ang gaganda naman nila. Yan, lalo na ito. Oh, yan si Mami. Dini, dini. Yan. Punasan ng uso para tuyo, hindi sila magdungis. Kaliligo lang nila kahapon. Yan, tapos na. Oo, oo, talaga naman. Isod, isod. Yan. At ikaw, Sneakers, talinisin ang uso. Lilinisan. Ah, lilinisan ang uso ni Sneakers. Gusto mo ding ano, gusto mo ulit doon sa daddy mo. Kukulitin mo ang daddy mo. Kukulitin mo. Kukulitin niya ng kanyang daddy. Ang daddy, daddy. Yan. Ayos na. Ayos na. Aba, ang toys ah. Ang toys ni Sneakers ah. Ang dungis na rin. Hoy. Oh, ito yung dalawa oh, naglalaro na din yung dalawa. Yan, naglalaro na ang dalawa. Okay na, okay? Tutulog na mga yan. Nakakain na eh. Ano, tutulog na kayo. Oh, aba, nasagot. Oo, nasagot naman. Si Recess ay nagtatanghalian na din. Kung nakabantay na naman doon si Lola Hershey. Ay, tama na yan ha. Tama na. Tulog na. Tulog na mga bebe. Yan, si Sneakers, enjoy na enjoy po dito. Binigyan ko siya ng kanyang ihian, nilalaruan laang. Ayan, si Sneakers po natin. Tuwan-tuwa dito. Ayan, Sneakers. Ihian yan, Sneakers, hindi laruan. Sneakers. Ito yung dalawang ito. Yung dalawang ito, gustong puntahan. Sneakers. Naku, hindi pwede sa iyo pala yan. Natatanggal. Sneakers. Oh, tingnan niyo naman po si Sneakers. Ay, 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 ang kulit. Ang kulit-kulit ni Sneakers. Hop, hop, hop. Tabi-tabi. Nagmamap ako. Alisin ko ang balahibo na nasa sahig. Hershey. Hello, mga baby doggy. Tulog na kayo. Busog na ulit. Kain na ng hapunan. Nakakain na ng hapunan. Ang mga baby dog.
Ha, tulog na ah. Ganda ng ating mga baby dog. <laughs> Huwag kayo lalabas. Hayaan kong buksan yan. Ha? Ala, ano naman ginagawa nyo? Kinakagat-kagat nyo naman yan. Oh. Uy. Baka masaktan ang inyong mga, ano, mga cute na cute na nguso. Baka naman masaktan ng mga, nangangagat ang isang ito. Nangangagat. Eh, aray ko, aba. Na, sasara natin. Baka masaktan ang nguso nyo dyan. Tay, sasara na. Oh, oh, ang kulit, ang kulit. Ang kulit, ang kulit. Oh. Sasara na.